Halos araw-araw, may mga nagme-message po sa akin at tinatanong na pwede bang hindi na sila dumalo sa summon ng barangay. Dahil ayon sa kanila, wala namang basihan eh yung reklamo laban sa kanila. Kaya po mga kabarangay, samahan niyo ako sa video ito at tatalakayin natin ang mga bagay-bagay tungkol doon sa katwiran na yon. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Muli ako po si Jeffrey at welcome po muli dito sa ating channel kung saan ating pinapalalim ang pangunawa sa katarungang pambarangay. Ngayong araw, sasagutin natin ang tanong na pwede ba akong tumangging humarap sa barangay kung sa tingin ko ay walang basihan ang reklamo laban sa akin? Ang tanong pong ito ay madalas na itinatanong sa akin. Mga kabarangay, unang-una, malinaw po sa batas, ang katarungang pambarangay ay itinatag upang maresolba ang mga alitan sa antas ng barangay para hindi na umabot sa korte. Kaya naman, kahit po sa tingin nyo, sa tingin mo, ay walang saysay, gawa-gawa, o walang basihan ang reklamo, hindi ito sapat na dahilan mga kabarangay para hindi kayo haharap sa patawag ng barangay o doon sa mga hearings. Bakit ba importante pa rin ang humarap? Una, obligasyon mo bilang residente ng barangay na sumunod sa mga imbitasyon ng lupon tagapamayapa. Pangalawa, posibilidad na madismiss ang kaso sa maagang pa lamang. Kung mapatunayan na talagang walang basihan ang mga reklamo laban sa iyo. Pangatlo, maiiwasan mo ang malaking problema tulad ng pag-akyat ng kaso sa korte kung saan may gastos, may abala, at posibleng record ikaw sa korte. Ano-ano naman ang mga posibleng mangyari kung hindi ka haharap sa patawag ng barangay? Kung ikaw ang inireklamo at hindi ka sumipot ng walang sapat na dahilan, maaaring icertify ng lupon na hindi nagkaroon ng conciliation dahil sa hindi mo pagdalo. Sumunod, kapag may certificate to file action na, maaaring ituloy ang kaso sa korte. Isa pa, kung korte na ang hahawak, maaaring lumala ang sitwasyon at kailangan mo nang kumuha ng abogado. Di ba magastos po yun? Isa pong halimbawa, okay, dahil itong tanong na ito ay madalas nang naibabato po sa akin. Okay, may reklamo sa kanya ang kapitbahay tungkol sa ingay sa gabi. Sa tingin nung inireklamo ay napaka-OA naman nung kapitbahay na nagreklamo. Walang basehan yung reklamo. Ngayon, kung ito pong reklamong ito ay umabot na sa barangay, kailangan kung ikaw ang respondent ay haharap para mapag-usapan agad at maayos para hindi na lumala ang hidwaan. Kaya po yon mga kabarangay. Sana po dun sa mga nagtatanong sa akin tungkol dito ay nagkaroon po kayo ng idea at hopefully dito sa video ito, nasagot ko po yung inyong mga katanungan. Kaya mga kabarangay, tandaan po natin na ang pagharap sa barangay ay hindi pag-amin sa kasalanan. Ulitin ko po ha, ang pagharap sa barangay, ang pagdalo sa hearing ay hindi nangangahulugan ng pag-amin ng kasalanan. Kundi ito po ay paggalang sa proseso ng katarungang pambarangay. Okay.
Ngayon po, kung kayo ay mayroong natutunan dito sa video ito, baka naman po pwedeng kayo ay mag-like, mag-share, at dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe, maaari din po kayong mag-subscribe para po sa mga susunod na videos natin, kayo po ay maa-update. Kaya mga kabarangay, hanggang sa susunod po, paalam muli at mabuhay po ang Katarungang Pambarangay.